May pakikita lang ako sa inyo mga boss madam oh. Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganitong ano, ganitong uri ng mga ano, ng mga kabute. Kakaiba naman. Hindi na may, ewan ko lang kung anong tawag dito, kung kuyog o kabuting, alam ko kabuting lupa ito, nasa lupa eh. Ayan ah. Isa. Maliit pa lang ito. Ito, nabulok na ito, oh. Nabulok na. So, ito pa isa. Ito mas malupit dyan. Tingnan mo naman ah, mga boss madam ah. Patong-patong siya oh. Tatlo yan oh. Tatlong kapatong-patong. Oh. Yan ang mga kabuti dito sa amin. Yan ang kalulupit yan ah. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Sa tagal ko na nangunguha ng kabute. Ngayon ko lang nakakita yan. Ganda no, mapatong-patong eh. Yan ang nausong kabuti ngayon dito. Yan. Yan ang itsura niya. Doon tumubo sa ano, sa pinakadulo ng ano, pinakadulo ng isa. Yung ganun din oh. Tapos may ito, ayun oh. Ito isa. Ito, tatlo ito. Baka maputol. Ayan ah. Pambihirang kabute, mga boss madam.